Ang artificial intelligence o A I ay parang utak ng computer na ginagawang parang tao mag-isip. Ito ay isang teknolohiya na nagbibigay daan sa mga makina na matuto mula sa karanasan, mag-adapt sa bagong impormasyon, at magsagawa ng mga gawain na karaniwang nangangailangan ng human intelligence. Kaya nitong matuto, mag-solve ng problema at gumawa ng desisyon. Sa pamamagitan ng machine learning, ang A I ay nagiging mas matalino habang tumatagal. Parang magic, di ba? Pero hindi, ito ay dahil sa algorithms, mga instructions na nagsasabi sa computer kung paano mag-analyze ng data, maghanap ng patterns at manghula. Ang mga algorithms na ito ay ang puso ng A I na nagbibigay ng kakayahan sa mga makina na mag-isip at magdesisyon. May isang klase ng A I na tinatawag na superintelligent A I. Ito ay isang uri ng A I na hindi lang basta matalino, kundi mas matalino pa sa pinakamatalinong tao. Ito, mas matalino pa sa tao sa lahat ng aspeto, mula sa pag-imbento ng mga bagay-bagay hanggang sa pakikipagsosyalan. Ang superintelligent A I ay may kakayahang mag-isip ng mga solusyon na hindi pa natin naisip. Parang si Jose Rizal na may computer brain. Isipin mo na lang kung gaano kalaki ang potential nito sa pag-unlad ng ating lipunan. Bagamat theoretical pa lang, ang superintelligent A I ay may potential na baguhin ang mundo natin. Ang mga posibilidad ay walang hanggan, mula sa medisina hanggang sa edukasyon. Pero, may mga tanong din tayong dapat sagutin. Ano ang magiging epekto nito sa ating mga trabaho, sa ating privacy, at sa ating kalayaan? Paano natin masisiguro na ang mga super smart na computer na ito ay gagawa ng mabuti para sa atin? Ano ang mga hakbang na dapat nating gawin upang mapanatili ang kontrol? Kaya ba natin kontrolin ang isang bagay na mas matalino pa sa atin? Ito ang mga tanong na dapat nating pag-isipan habang patuloy nating pinaunlad ang teknolohiyang ito. Dapat nating pag-isipan itong mabuti habang pinag-aralan pa natin ang A I. Ang hinaharap ng A I ay nasa ating mga kamay, at kailangan nating tiyakin na ito ay magiging positibo para sa lahat. Isipin mo, isang mundo kung saan wala ng sakit, wala ng climate change, at wala ng kahirapan. Parang pangarap lang, di ba? Pero baka posible ito sa tulong ng superintelligent A I. Kaya nitong mag-analyze ng napakaraming impormasyon para makahanap ng gamot sa mga sakit, mag-design ng sustainable energy, at mag-ayos ng resources sa buong mundo. Higit pa riyan, matutulungan din tayo ng superintelligent A I na maintindihan ang universe, parang instant Einstein. Pero siyempre, hindi natin sigurado kung mangyayari nga ang lahat ng ito. Kailangan natin ng maayos na plano, pagtutulungan, at pag-intindi sa mga epekto ng ganitong klaseng teknolohiya.
Bongga ang potential ng superintelligent A I, pero dapat din nating isipin ang mga posibleng panganib. Paano kung ang mga desisyon ng A I ay hindi natin maintindihan? Halimbawa, kung inutusan natin ang A I na mag-optimize ng energy production, baka bigla na lang nitong i-prioritize ang isang energy source na makakasira sa ekonomiya o magdudulot ng gulo sa ibang bansa. Delikado yon. Isa pang panganib ay ang paggamit ng superintelligent A I sa masamang paraan. Paano kung makuha ito ng mga terorista? Baka gamitin nila ito para gumawa ng mga armas, mag-hack ng mga computer system, o guluhin ang financial markets. Nakakatakot, di ba? Ang isa sa pinakamalaking tanong tungkol sa superintelligence ay kung paano natin ito kokontrolin. Ito ay isang napakahalagang issue na dapat nating pagtuunan ng pansin. Paano natin masisigurado na susunod ito sa ating mga kagustuhan at hindi gagawa ng masama? Ang mga posibilidad ay tila walang hanggan. Hindi natin pwedeng basta lagyan ng rules ang A I dahil baka hanapan lang nito ng butas para makalusot. Ang mga loopholes ay maaring maging sanhi ng malaking problema. Parang bata na matalino, mahirap utuin. Ang A I ay maaring maging kasing talino o mas matalino pa sa atin. May mga nagsasabi na dapat turuan natin ang A I ng values na katulad ng sa atin. Ngunit ito ay isang napakahirap na gawain. Pero paano natin ituturo ang values sa isang computer? Ang mga values ay hindi madaling iprograma. May mga nag-suggest din na gumawa ng kill switch para mapatay ang A I kung sakaling maging delikado ito. Ngunit ito ba ay sapat na solusyon? Pero paano kung mas matalino ito sa atin at alam nito kung paano iwasan ang kill switch? Ang mga panganib ay tunay na nakakatakot. Isip-isip din pag may time. Ang mga tanong na ito ay nangangailangan ng malalim na pagninilay at aksyon. Ang pag-develop ng superintelligent A I ay isang malaking challenge at opportunity para sa atin. Kailangan nating maging maingat at responsible sa bawat hakbang na gagawin natin. Malaki ang potential benefits nito, pero malaki rin ang risks. Ang mga benepisyo ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating pamumuhay. Para maging ligtas tayo, kailangan nating pag-aralan ang A I safety at tiyakin na ang teknolohiya ay gagamitin para sa kabutihan ng lahat. Gumawa ng mga ethical guidelines na magbibigay ng direksyon sa tamang paggamit ng A I at magtulungan sa buong mundo. Ang global cooperation ay mahalaga upang matiyak na ang A I ay magiging ligtas at kapaki-pakinabang. Dapat mag-invest tayo sa A I safety research para makontrol natin ang A I at maiwasan ang mga di inaasahang pangyayari na maaring magdulot ng pinsala, at maiwasan ang mga di inaasahang pangyayari. Ang pag-iwas sa mga posibleng panganib ay isang mahalagang aspeto ng A I development.
Kailangan din nating magtulungan sa buong mundo para magkaroon ng isang standard para sa A I safety, at magtulungan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad, at maiwasan ang paggamit nito sa masamang paraan. Ang pagprotekta sa A I mula sa maling paggamit ay isang responsibilidad ng lahat. Isipin mo na lang, parang isang barangay meeting, pero para sa buong mundo. Ang bawat isa ay may papel na ginagampanan. Kailangan nating magbayanihan para sa kinabukasan ng sangkatauhan. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay susi sa isang mas ligtas at mas magandang hinaharap.